Painit ng painit ang nararamdaman ng mga faney kina Kim Chiu at Paulo Avelino. Kasi naman, ang daming ganap sa dalawa na huling-huli sa kamera ng mga fans nila. Kitang-kita nga kasi sa naganap na fun run kung paano alagaan ni Paulo si Kim. Kung paano na pati sa paglalakad nito ay alalay na alalay siya. Na para bang ayaw niyang pahawakan si Kim sa ibang boylet. Masayang-masaya rin ang mga KimPau fans sa mga naglalabasang kwento tungkol kay Paulo, lalo na ang pagiging mabait nito. May mga binibigay o tulong ito sa mga kasamahan nila sa taping, na ayaw na ayaw niyang pinapaalam sa lahat. Na ang kabilin-bilinan nga niya ay huwag na huwag magpo-post na galing sa kanya ang mga bagay na iyon, o kung ano man iyon. Bongga siya, 'di ba? Ano ang sa inyo sa balitang ito?